Ay, wow!
Dadaan yung iba dito. Sabi ko magkakakitaan mamaya kung sino yung tunay na nagmamahal, di ba?
Dr. Beauty Banal. <laughs>
Low-key ka lang, di ba?
Hindi, actually, yun po talaga yung goal namin ngayon.
Pero mahal na mahal ka ng press.
Pag nakita niyo kami ng Carla Tiradiya,
Pero how do you remain humble?
Makita niyo po talaga na
no makeup, look kami for
Kasi kumbaga hindi ka sumasabay sa kung
laban kami
today.
anong uso.
talaga.
Why?
No filter. Actually, ang ginamit ko lang is the Black Pearl Tinted Sunscreen in Warm Beige.
Naku, ano po? Masasabi ko lang kasi ang buhay kasi gulong yan eh, di ba? So laging turo yun ng nanay ko, yung stay humble.
Kaya pala ganyan kakulay ng pilik mata
Yung
Kasi hindi rin
mo.
pilik mata talaga,
forever na may ganito.
Nilagay mo rin sa pilik mata mo, no?
So dapat ang mga taong makakasalubong mo pababa, ayun din pataas.
mula yan sa ano, sa mga buhok ng pusa.
Kaya dapat eh, huwag tayong manakit ng kapwa natin.
I love it.
Buti na nasabi ko ang salitang buhok.
So, na-realize mo ba, Miss Rei, na hindi pala talaga forever?
Ayan na nga, oh, nagkaka-interviewan portion na tayo sa gilid. But again, we will
Totoo yan.
Opo, parang
start
At
ganun na
our
wag daw muna tayo
nga.
program in a
Walang forever.
magsalita kasi may interview sila.
Oh,
Sino yung
Mas matindi
sige, quiet
mga bagong mukhang aabangan namin?
ang tanungan sa issue ng KathNiel. Eme.
Kakaiba na hindi nyo inaasahan na mapupunta sa Beauty Derm.
Ah, talaga? Mga taga dito pa rin or taga ibang bansa?
May taga-ibang bansa at may mga,
Ay, so yun.
Wow!
yung mga A-listers na iba na matagal ko na rin pangarap po ay makukuha ko na rin sa wakas.
Ibang Start with letter.
Pero may mga matagal ka ng ano na hindi na
Secret! Para marami ding abangan.
Mawawala.
natin makakasama next year?
Opo, opo. Opo, may ganun na nga.
Ganun talaga?
May mga hindi na makakasama.
Opo, opo.
Bakit?
Dahil?
Eh, syempre yung iba, di ba, kasi sabi ko nga sa tagal ko na rin sa
Tulad ni? <chuckles>
Walang aalis sa press kasi mag-uwi kayo ng hanggang
industry na ito, di ba yung iba, pag hindi nagpo-post, hindi mo rin i-renew kasi sayang naman po kasi
Hindi lang
50,000.
dami-dami namang
100,000.
Bago na?
artista na pwedeng tumulong sa negosyo eh.
Pero wala namang samaan ng
100,000?
Sabog.
loob.
Oh my
Sabi ni Mama T.
Pero hindi lang ba nagpo-post ang dahilan ngayon?
gosh. Grabe. Alam mo, first time ko na meet si ano, in person, si Manay Lolit Solis.
Depende po kasi yung iba mga overlapping na rin yung iba. So parang
Ngayon ko
Diretsuhin
yung mga
lang na-meet
mo na nga yan.
consumers themselves, nahihilo na kung taga saan ba talaga yung mga
si Manay Lolit sa personal. Nandyan din si Papa Jobert Sucaldito.
Of course, si Manay Lolit,
And of course,
endorsers din.
lagi ko nami-meet.
from TV5.
Oo. So ano po yung overlapping?
Ayun na yung pare ko, oh, si MJ Marfori, nakikichismis na dun sa harap, oh.
Ano
Huwag na tayo magsalita.
yung example ng overlapping?
Ay, bawal magsalita.
Eh kasi po dami na ring skincare eh, di ba?
Sorry.
So nandun sa kabila, nandun sa kabila.
So
So
Ano yung mga na-realize mo?
'pag gano'n, Miss Rei, anong anong
Ano yung mga na-realize mo sa mga ganong klase?
na walang forever talaga. Tsaka syempre, di ba, sometimes, syempre, aminin man naman natin, trabaho naman po talaga yan. Kaya yun. As long as, ano naman, as long as hindi naman po conflict, wala namang problema sa akin.
Nagkausap kayo, Miss
Kasi gusto ko naman maraming trabaho yung mga anak-anakan ko eh.
Hmm, mm.
Minsan nga exposure na sa kanilang saya ko, kasama na sila sa mga teleserye or what.
Pero mas mahalaga pa rin sa'yo ang magandang samahan kaysa sa yung trust, no, kaysa hindi sa
Ganon. Opo eh. Kasi di ba, hindi mo pagpapalit ang isang kaibigan, ang isang pamilya sa material na bagay eh.
So sana hindi na lang na gusto na mag-uso lang. Yun lang sa akin.
Alam ko po kasi yan eh. Yung pera, pwede ka naman mag-decline, di ba?
Dito lang sa kitchen lang.
Hindi mo naman siguro kakahirap, di ba? Pero yung pagkakaibigan kasi forever yan eh. Pero nasa kanila din naman yun.
Miss Rei, nagkausap ba kayo?
Sino po? Charing.
Diretso na?
Diretso na.
Ha?
Diretso na.
Happy birthday to Hindi, wala, love, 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 love lang.
<chuckles> Para lang malinaw.
Pero ano bang,
Basta't masaya yung mga mahal natin, di ba? Basta't masaya po sila, masaya na din po ako.
so ano na lang hiling mo sa birthday mo?
Ano, good health, yun lang po. Good health at sana protektahan ni Lord yung negosyong to kasi ito yung lagi ko pinagpe-pray na ang ganitong party hindi naman po mura, di po ba? Na sana masustain ko kasi I want to make a lot of people happy. Saka yung mga endorsers ko na kaya pang bayaran yung kanilang fees, yun ang lagi pinagpe-pray eh. Kasi kung wala na akong pambayad, wala akong customers, wala akong mga endorsers din. So, pero yung iba talaga, sa hirap at ginhawa, nandyan sila for me.
Nandiyan sila. Hindi na importante yung bayad, no?
Opo, yung iba talaga, talagang humihingi na ako ng ano talaga. Kasi mula ng pandemic, talaga namang naapektuhan po talaga kahit na anong negosyo. Kaya yung iba nakiusap ko baka naman pwedeng mas mababa, gano'n. Saka sa dami ng mga anak ko po, mag-compute po kayo. <laughs> Charing, di ba? Yung parang, kumbaga nga parang ayoko na lang may humiwalay sa akin eh.
Oo nga.
Kaya yun.
Ito na lang last na, Miss Rey, gaano ka na-disappoint or nalungkot sa dun sa
Ha? Darna!
Sa nangyari.
Darna! Charing. Wala. Normal lang, normal lang, ganon, ganon.
Pero okey naman.
Opo, okay.
Nagkausap po ba kayo?
Po?
Oy, birthday ni Madam, ah.
Nagkausap kayo?
Hindi po. <laughs> Sino po ba yon? Charing. <laughs> Basta't ano, love ko lahat. Alam yon, alam yon. Nakita nyo naman siguro kahit kayo. Pag, alam niyo yun na hindi ako showbiz na tao, na when I give, it's really from the heart. Napakasarap ng feeling kasi na you make a lot of people happy, yun lang. Yun. At wala akong pa-showbizan sa katawan, alam niyo po yun. Yun lang yun.
Okay, happy birthday, Miss
Okay na yun.
Happy
Rey!
Thank
birthday to me.
Happy birthday!
you, thank you. Oo, talagang blind item din ang pagkabalik.
Blind item hanggang sa huli.
Hanggang sa dulo.